Yeah. Ay, ay, ay. She a playah makulit na malambing yeah. Gusto niya akong kasama yung ibupuno ulit. Tinanggal niya ang saplot ko at sabi niya game ulit. Pero kung pag-ibig lang ang gusto mo ay sinansense. Pinapaganda niya ang amat ko sabay halik ulit. Sa iba di mo masabi pero sa akin nilantad. Alam ko kasi hindi nila mahigitan, kaya sa akin bumabalik at nakikipag-agawan. Alam mo baby medyo playboy kaya sanay sa laruan, kaharutan, kalambingan, kabombahan ang galawan. Yeah, I know you tryna flirt me kaya nagkasubukan, sunog ang ebu nagsabugan, inumaga na naman, yeah. Inumaga na naman, yeah, yeah, uh, inumaga na naman. Oh baby, wag kang masasanay kung pag-ibig ang gusto mo na babay. Nakasanayan mo sa aking mga bagay, kahit ilang lalaki pa ang umalalay, ay di kayang matumbasan mga pinadama ko, mga lason kong halik na binigay sa'yo, mga gabi na ako lamang ang kasama mo. Sa akin takbuhan ket alam kong may taga-salo, kahit mali sinulit ang bawat minuto.
Kung sakaling mapasakin ka, wag mong tulad gaya ng iba. Di rin malabong maakit ka, kasi tulad din ng type shit na Melodiya yung tunog na napusuan, tapos katawan mo gustong panggigilan. Pag malamig yung klima pwede mong subukan. Handa ako na painitin at lapitan. Isa lang din yung gusto na puntahan, yung pinangako ko di pwedeng tumagal. Kung nais na relasyon natin tumagal, handa ka dapat tanggapin to ng sagad. Huwag ka masyadong mag-isip, panis lahat yan pag ako yung dumikit. Alam ko din na alam mo na masikip, makakasama mo ko pag namimiss. Pero di mo na ngayon, kasi baka di masanay. Kasi baka di masanay. Kasi baka di masanay. Kasi baka di masanay. Yeah.